Yo, what's up guys? Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, for today's video mga kasimpol, ako ay lalabas na dito sa bahay mga kasimpol. Magsuot muna ako ng sapatos mga kasimpol bago ako lalabas. Ito, nandoon na yung aking sundo sa labas. Napakalamig pa sa labas at lakas yung hangin ngayon mga kasimpol. Sobrang lakas. Yan, at ako'y palabas na mga kasimpol. Ilalagay ko lang yung aking baunan at i-off ko lang yung ilaw. Ilalabas na dito. Dito na ako sa labas mga kasimpol. Medyo wala pa, hindi pa dumating. Lock ko lang yung pinto muna dito bago ako aalis. Ayan. At dito na ako sa labas at mag-aantay. Siguro isang 2 minuto. Eh, darating na po yung aking sundo. Gagawa lang ako ng isang video dito sa labas. Tingnan nyo, ayan po yung mga kasimpol. Paligid, yan po yung harap. Yan po yung daan doon sa yan, yung mga doon. Papunta ng mall yan, yung highway. Yan po yung malaking daan, yung maraming ilaw doon. At malapit lang po yung aking mukha dito sa aking camera dahil napakadilim dito at saka napakalakas pa yung hangin. Kaya antay-antay lang muna. Diyan man dadaan yung aking sundo mga kasimpol, yung daan na yan. Kikita nyo yung may poste, yung may basurahan doon. Diyan po. At ay mamaya-maya pa lang yung dating. Eh, medyo maaga pa yung aking labas pala dito. Ayan po yung daan mga kasimpol. Ayan. Diyan muna ako maglalakad papunta doon mamaya. Pagka darating na po yung aking sundo, bago ako pupunta doon. Dahil napakalakas yung hangin. Di po kakayanan na doon. Walang ano, mas sa lipuan ba? Harang. Open po yung daan. Kaya dito muna ako sa pinto. Dito lang ako mag-aantay sa aking sundo. Pasensya na po kayo, eh malapit yung ating mukha dito sa aking camera mga kasimpol. <laughs> Eh, dahil napakalamig dito sa labas. Ito po yung aking kuan pagka tuwing maaga dito. Ayaw, kaya nga ayaw kong lalabas ng maaga dahil napakalamig po talaga dito. At ngayon na buwan mo, grabe, sobrang lamig ngayon na buwan mga kasimpol. Ito po yung buwan na sobrang lamig dito sa buwan, February. Yan po yung pinakamalamig dito.
Pero pagka March naman ay huminto-hinto, hindi na gaano kalamig. Yung hangin lang dito. Pero pag walang hangin, as is, ganda po talaga, mga kasipol, pag walang hangin. Hindi po gaano kalamig siya. Yung hangin lang, pag malakas yung hangin, yun, sobrang lamig talaga. Pero pag walang hangin, eh, tamang-tama lang yun. Hindi naman gaano kalamig, mga kasipol. Yeah. Oh. Diba? Napakadilim. Kaya wala pa yung aking sundo. Anong oras na? 15 yung dating dito, pero ano na, oh, magba 20, 16 na. 7:16 na ng gabi. Ikot lang po tayo dito, mga kasipol. <laughs> Ayan na po, mga kasipol, hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po.